Nadine Lustre at Kathryn Bernardo pinagkukumpara ngayon ng netizens dahil sa parehong pinagdaanan sa buhay pag-ibig. Sa dinami-rami ng love team sa A B S C B N maging sa ibang network, isa ang JaDine sa talagang pinakaminahal din ng publiko na love team sa A B S C B N na kinabibilangan ni Nadine Lustre at James Reid. At nasundan pa ito ng isa sa pinakamalaking love team din ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na tinawag namang KathNiel. Mainit ding pinag-usapan ang naging kontrobersiya nang maghiwalay sina Nadine Lustre at James Reid dahil akala nga rin ng publiko na silang dalawa na ang magkakatuluyan. Hindi lingid sa kaalaman ng publiko, lalo na ng mga taga-suporta at tagahanga ni Nadine Lustre kung bakit sila naghiwalay ni James Reid. Bagamat hindi sinabi ni Nadine ang tunay na dahilan kung bakit sila naghiwalay ni James ay alam naman ng publiko na tila niloko din si Nadine Lustre ng kanyang boyfriend at ng ilan sa kanyang malalapit na kaibigan. Dahil dito, hindi naman maiwasan ng publiko maging ng mga taga-suporta ni Kathryn Bernardo at ni Nadine Lustre na maikumpara ang isa't isa pagdating sa buhay pag-ibig. Maugong din na pinag-uusapan kasi ngayon na tila kasabwat o kasama sa panluloko o ang sinasabing may alam ang circle of friends nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na siyang naihahalin tulad sa nangyari kay Nadine Lustre noon sa relasyon niya kay James Reid. Katulad ng ginawa ni Nadine Lustre nang kumpirmahin nila ang kanilang hiwalayan ni James Reid, hindi ito nagsalita tungkol sa tunay na rason kung bakit sila nagkahiwalay na siyang ginawa rin ngayon ni Kathryn Bernardo. Pilit na nanahimik si Nadine Lustre noon at gayon din ngayon si Kathryn Bernardo. Nasawi man ang dalawa sa kanilang malaking pag-ibig sa buhay. Successful naman ngayon si Kathryn Bernardo at Nadine Lustre pagdating sa kanilang mga karera. Naikukumpara man ngayon si Kathryn Bernardo kay Nadine Lustre, tila positibo naman ito para kay Kathryn dahil hindi naman ito nakakasira ng kanyang imahe. Hinangaan din ng mga netizens ngayon si Kathryn Bernardo dahil sa lakas ng loob nito at hindi siniraan ang kanyang boyfriend o ex-boyfriend na ngayon na si Daniel Padilla. Komento pa ng isang netizen, tila talagang napagod na lamang si Kathryn Bernardo sa paulit-ulit na nangyayari sa kanila ni Daniel Padilla. Ani nga ng ilan, kapag babae na umano ang sumuko, wala na talagang mangyayari sa isang relasyon.